Ba't ka pa nandito? Di ba magaling ka na?
Kasi sabi ng mami mo, tutulungan niya akong hanapin ang nanay ko.
Ba't ang tagal?
Huwag ka mag-alala, Nika. Pag nakita ko na ang nanay ko, aalis na rin ako dito.
Ano? Umalis ka na nga ngayon. Alis! Alis! Alis!
Wow, nagpunta siya dito. Siya tumayo.
Oo na, alis na ako.
Asan?
Oo na, alis na ako. Alam mo, Nika, alam mo,
Action.
kahit na wala akong pinag-aralan, marunong din ako mahiya. Hindi mo na kailangang itabo. Kaya walang nagmamahal sa'yo, lahat tinataboy mo. Kaya hindi ka nagiging masaya.